Yung taong sanay mag-isa, delikado yan. Kapag dinedma mo sila, magwo-walk out lang yan. Walang eksena, walang second chance. Sanay sila sa katahimikan. Yung mga gabi na sila lang mag-isa, kinaya nila. Hindi nila kailangan ng kahit sino. Kung pinili ka nila, ibig sabihin gusto ka nila sa buhay nila. Pero kung na-overstep mo, cut off ka na agad. Cold? Maybe. Pero ang totoo, may boundaries sila at hindi sila natatakot gamitin yon. Try mo silang i-manipulate, threaten na aalis ka, bubuksan pa nila yung pinto para sa'yo. Hindi dahil sa wala silang pakialam, kundi kasi hindi nila kailangan habulin yung mga taong hindi para sa kanila. Kasi alam nila, better to lose a person than to lose yourself. Hindi sila nag-chase, hindi sila nanghihingi. Pinapangalagaan nila ang peace of mind nila dahil pinaglaban nila to ng matagal na panahon. At kapag ang tao ay kontento na sa sarili niya, wala kang magagawa. Wala kang power sa taong buo na mag-isa pa lang. Hindi sila natatakot maging mag-isa. Pinapahalagahan nila yan. Marami na silang pinagdaanan at nalampasan. Hindi sila bitter, totoo lang sila sa sarili nila. Kasi kapag pinili ng tao ang respeto sa sarili kaysa sa drama at gulo, kapag pinili niya ang peace kaysa sa toxic na companionship, that person becomes powerful and dangerous.